Hello, mga amiga, 11:30 pa ang sulod ni amiga nyo Sally. Buwas opening naman ko, bugtaw naman ko buwas 3:50 sa kaagahon. Kay kung opening kami, mga amiga kag amigo, ano nang dapat 5:30 ato na ko sa Robinson, ti gabugtaw ko 3:50 para magtig-ang, mag-init tubig para makape. Tapos maligo, mahinis ang pen namon. Kay amo na siya ang guard, hindi kami pwede nga matakod lang kami sa amon mga pen, wala kahinis, dapat limpyo permi kag gahining gid, guys. Kay ginaakigan kami na sa amon OIC kung wala kami kapanglimpyo sang amon mga pen. Ti sa ano, sa closing naman, daw kanami lang gid sa feeling. Kay amo na nga naka-closing ko subong, guys, kay tani subong nga cut off March 1 to 15 ang akon nga schedule, every 15 days kami ga-shifting. Ang akon schedule subong is opening gid tani iya. Kaso lang naka-day off ko 6, 7, ang nagbulos sa akon, siya ang kay day off ko. May isa kami ka, tatlo kami ka babae, ti ang CCTV control ang gabulos sa akon sa frisking. Kay hindi man pwede nga lalaki na dira kay tungod ma-frisking kami empleyado. Ang ano, ang sa 6 to 7 nagpuli ko sa amon kay birthday sa akon nga second daughter. Tapos ang 8 kag 9 day off sang pang-closing nga guard. Ma-start na ang duty sa closing 11 AM until 9 PM. Ti ang nagbulos sa akon sang day off ko nga nag-opening, nag-ayo siya nga buddy kung pwede siya lang kuno ma-opening kay nabudlayan siya nga kung mag-closing layo pa ang ila nga balay, sa Murcia pa. Ti daw kanami man gani sa akon nga side, sa akon nga part nga naging favor sa opening, kay kung opening hindi ko gid kaya, guys, kay lain gid akon pamatyag kay 3:50 pa lang, 3:50 in the morning, kinahanglan maligo na ko, mabugtaw na ko para maghimo sa duty. Kay 5:30 dapat ato na sa Robinson. Ti kanami sa feeling nga subong closing man ko gyapon, pero buwas hasta sa 15, 10, 11, 12, 13, 14, 15, bali may 6 days pa ko nga opening. Buwas mabugtaw naman ko kaagahon. Ti daw kabudlay kung Kaagahon, guys. Nanamian ko sa closing kay miski gab-i na tuod. Gab-i na tuod, guys, gaabot halin sa duty. Pero at least ya adlaw nagabugtaw, tag alas 7 na ko mabugtaw. Ti, bed space pa nga daan, guys. Hindi gid malikawan, sensitive ko sa gahod. Diutay lang nga lagapok, hindi ko katulog. Diutay lang nga istoryanay, hindi ko katulog. Ti, first time ko ni nga nag-bed space kay ang amon nga reshuffling ligad daw gulpihanay, wala gid ko naka-ready, wala ko kapangita boarding house. Kag mas nakita ko diri nga nami gid siya, guys, kay lapit lang di sa Robinson, ara lang sa atubang ang Robinson. Bisan kaagahon pa ko malakat sa duty, kay kis-a naga-formation kami once a month. Kinahanglan alas 4:30 makalakat na kay para hindi ma-late sa formation. Mas favor sa akon nga ari ko di sa lapit, kag kabudlay lang gid galing kung bed space, guys, kay ikaw gid siya mismo ang ma-adjust kung ano sila oras matulog, amo ka man na oras matulog, kay syempre gagahod sila, hindi ka katulog. So, mas favor ko nga closing ko kay gab-i na, anad sila nga gab-i nagatulog, ti amo man ko na kag matulog, gahigda na ko na pero hindi pa ko nakatulog basta may nagaistoryahanay pa. Ti kung alas 11 or alas 12 da sila matulog, ti ako amo man ko na pagka 3:50 bangon naman ko, daw naghigda lang ko kadali, tapos wala naman ko tinulugan. So, thankful gid ko nga 2 days subong nga nag-ayo akon upod nga siya ang ma-closing. So, nakapahuway gid maayo si Inday nyo Sally, mga amiga. Thank you, Lord, for give me always good health. Ay, sorry guys kung hindi ko fluent sa English. Sa wala pa gali nakakilala sa akon, sa permi nagalantaw sa akon nga vlog, sa akon nga YouTube channel, thank you so much. Sa wala pa nakakilala, ako gali si Inday nyo Sally, nang single parent of three children, bali teacher na ila tatay, guys. Nang bulaganay kami 17 years na. Tapos kaluy-an, dagko na akon mga bata. Ang akon nga eldest daughter is third year college na subong. Ang akon nga second to the last, first year college, sa private ga-eskwela. And then ang akon nga ikatatlo nga bata, grade 10. So, kabay pa nga padayon kamo, guys, nga mag-support sa akon nga YouTube channel para nga bisan paano makabulig man ini sa akon sa pagpaeskwela ko sa akon tatlo ka kabataan.
Kag madamo gid nga salamat sa inyo sa pag-appreciate nyo sa akon nga mga videos, sa paglantaw nyo permi, kabay pa nga padayon lang sa paglantaw. As a single mother sa tatlo ka bilog bata, kag duwa na ang college, ang isa high school, medyo budlay gid sa part ko, pero thankful gid ko nga ara gid si Lord permi naga-guide kag naga-support sa amon sa mga kabataan ko. Amo na gani nga nag-decide ko nga ma-bed space na lang ko di subong kay nag-reshuffling kami, guys, apat na di ka Robinson sa Bacolod. Robinson Mansilingan, Villamonte, Triangle, kag ang main namon is Mandalagan Robinson. So apat ka Robinson ang amon nga ginalibot-libutan. So kung maghambal nga reshuffling, hindi kami nakaindi kay hindi na pwede. So ginalibot-libot man lang na kami sa apat ka Robinson, guys. So as a part of a job, kinahanglan ikaw mismo nga nagakinahanglan sang obra, ikaw gid ang ma-adjust. Kung may reshuffling, saylo naman boarding house, new environment naman, new pakisama sa mga upod mo. Kag especially subong nga nag-bed space ko, kung kaluy-an mangita man ko room, pero hindi lang danay subong tungod short pa gid sa budget, kapin pa kay bag-o lang natapos man ang birthday sang akon nga ikaduha nga bata, daw ubos-ubos gid ang budget. Thank you for watching, guys. God bless sa inyo. Bye-bye.